mga Mars ilagay na natin yung sangkap ng uh, paksiw na bangus walang na, tinik i-pressure cooker natin ayan, mga sangkap tapos ilagay na natin yung bangus bangus ayan. ayan tapos timplahin natin Asin, micin, paminta. Tapos ko kunting tubig. Hmm. Han. Hmm. Okay. Tapos Tapos na natin yung Tapos na natin mga Mars. natin mga Mars. Sindihan na natin. Hello, mga Mars. Buksan na natin to. Hindi patay natin. Mayinit pa. 25 minutes lang to Mars. Durog na yung buto. Ayan. pwede na no more. Five minutes, gulog na gulog ng buto. Ang sarap, parang sardinas na po, Mars. Ayan, open na natin. Teka lang dyan. Oops. Oops, oops, oops. Wow, no, bango-bango na. Dito, dito Ang bangunan. Iya. Iya. Ito lang. Oh. Ay nagbulan. Iya, na Marz. Niyan o oh, Marz, pagita mo. Oh, durug na durug na. Wala nang tini. Oh. Marunong sardinas na Mars, Oh. Ang bango. Wala tang lang talaga sa baon niya, Marz. Sige. Okay.